Ang campsite na pupuntahan namin ngayon ay sa River Ranch, Tanay, Rizal. Travel time is about 2 hours from Quezon City. No river crossing, may konting rough road, pero kayang-kaya ng sedan and motorcycle. Ito ang Santa Ines Road, marami kayong madadaanan na tindahan along the way. So don't worry, just in case may kailangan kayong bilhin. Andito na tayo. Ito ang River Ranch sa Tanay, Rizal. Pagpasok ng gate, kailangan nyo lang mag-register at i-assist kayo ng kanilang staff papunta sa campsite. Ito ang camp rates ng River Ranch. 50% off for senior citizens, free entrance fee for kids 12 years old and below. For day trip naman, 500 pesos per pax from 8 a.m. to 8 p.m. Overnight camping is 800 pesos per pax from 8 a.m. to 12 p.m. the next day. PWD rates, day trip for 400 pesos, overnight is 700 pesos.
Malawak at may view ng mountain at river ang campsite. Mababaw ang ilog dahil summer, pero malinis ang daloy ng tubig. Safe din para sa mga bata. Meron din silang pabili service, kaya kung meron kayong gustong ipabili o mga nakalimutang dalhin tulad ng yelo at uling, magsabi lang kayo sa kanila, napaka-accommodating ng mga staff dito. Gated din ang campsite at nagche-check ang kanilang staff from time to time. Medyo mainit at maalikabok lang sa campsite dahil kaunti pa lang ang mga puno na masisilungan. May mga nakatanim na pero mabababa pa ang karamihan. Walang cellphone signal sa lugar pero available ang Starlink Wi-Fi. Free ito, mag-request lang sa kanilang staff para sa password. Meron silang dalawang kubo na communal Wi-Fi area and charging station. Siyempre, hindi mawawala ang ating bathroom check na alam naman nating napaka-importante lalo sa may mga kasamang bata at matanda na gusto ma-experience ang ganitong activity pero hindi na kaya ang raw camping. Malinis, may bidet, at well-maintained din ang kanilang mga comfort rooms. Maraming pinto at maganda ang daloy ng tubig. Ito naman ang kanilang gazebo. Pwede kayong tumambay dito.
Ito ang kanilang bonfire area. Hapon pa lang, nagdi-distribute na sila ng firewood. Pwede rin kayo mag-bonfire sa inyong camp as long as meron kayong portable fire pit. Isa to sa mga activities na nilulook forward namin pag nagka-camp. S'mores at bonfire. Excited kami since hindi naman namin to nagagawa kapag regular days. Nakakawili talaga ang camping. Yung tipong kakauwi nyo pa lang, minsan nga, habang nasa campsite, nagpaplano na ng susunod na alis. Ganon din ba kayo?
Mainit sa tanghali, pero malamig sa gabi hanggang madaling araw. Kaya huwag mo kalimutan magdala ng makapal na damit kung ayaw mo magising sa lamig. Enjoy camping!